Akala mo siguro ay Photoshop lamang ang litratong ito, ngunit totoo ito. Kilalanin ang Pygmy marmoset o kilala rin sa tawag na finger monkey. Sila ay native sa rainforest ng Western Amazon Basin sa South America. Sila ay itinuturing bilang pinakamaliit na unggoy sa buong mundo na may timbang lamang na umaabot ng one hundred grams. Ang mga Pygmy marmosets ay omnivores at ang kanilang diet ay madalas na binubuo ng gum na nanggagaling sa dagta ng puno at kumakain din sila ng flower nectar, prutas at maliliit na mga insekto. Sila ay namumuhay ng mga grupo na may miyembro na umaabot ng two hanggang nine na individual na kadalasang mayroong isa o dalawang adult males at isa o dalawang adult females. Bagaman hindi sila nakalista bilang critically endangered species, sila'y humaharap sa pagkasira.